Good morning. So, ang oras po natin ngayon, no, uh, five thirty-five. So, nakita po ninyo, uh, malinis na dito. So, kahapon tagat-tagatan ng basura dito. So, ngayon, uh, maaga silang uh, natapos uh, dito sa area na ito mag-clearing, no? So, meron pa naman doon, pero dito sa lugar na ito kung saan at uh, ito yung inabot ng uh, maghapon paglilinis uh, nila, no, dito sa part na ito kahapon. So ngayon, no, at uh, okay yung uh, loader nila, no? So tapos kagad yung trabaho dito, kita po ninyo. Ayan. So wala pang alas sais, ha? Ha? Wala pang uh, alas sais uh, ang oras natin, five thirty-five. Kaya ano na dito, malinis na mga kababayan. Basta po ninyo. At uh, smooth na smooth na yung uh, daloy ng uh, pag-iikot ng mga uh, sasakyan dito. Uh, so, although makulimlim yung panahon dahil napakalakas ng ulan kaninang uh, madaling araw. So nakikita po ninyo naman yung ating mga kapulisan, no? So alartong alarto sila, twenty-four oras, no? So <laughs> dapat ganito yung uh, sasalubong kay uh, Mayor, no? Yan. Pero in fairness, kabila, no, sa part na ito kahapon, no, sa kabila ay uh, malinis na dyan. Pero sa ngayon nakikita po ninyo, doon na naman sa kabila yung uh, basura, no? Ano, doon na naman sa kabila. Itong part na ito, so sinisimot na lang dito. Yan. So, okay na. Wala nang problema dito, no? Uh, maliban na naman, no, ang uh, bukas o sa susunod na mga araw. Dahil salit-salitan lang ang problema dito. Kung hindi dyan sa kabila ang problema, dito na naman sa lugar na ito. Ah, uh, yan yung ano. Morning, sir. Ayan.
Sir, meeting officer.
Ayan. Maaga tayo natapos ngayon dito, sir. Ayan, so maaga. Ah, sila dito na nagpapatrolya. Maaga natapos yan, no? Ah, pasisimutin na lang. So ganito talaga pag uh, nandiyan yung ating mga kapulisan. So maganda yung uh, resulta ng uh, ating paglilinis dito. Napakabilis na. Ah, so alerto na sila dito sa lugar na ito. So dito naman, no, uh, papunta na rin dito yung uh, loader.
So wala namang uh, problema kung uh, hindi nasisira yung uh, loader, no? Dahil uh, maaga nga silang uh, natatapos sa uh, pag-clearing. So babaybay natin tong kahabaan nitong uh, ano, uh, C M Recto, no? Para makapagbigay tayo ng update ngayong uh, araw na ito, ngayong umaga na ito. So dito naman ito sa kanto ng uh, ano, ito sa pagitan ng Elcano, itong uh, basura na ito at saka sa Santo Cristo mga kababayan. Ayan. Isang uh, burdos lang naman to pag uh, kagaya niya na nasa kondisyon yung uh, loader, no? Kaya mabilis na mabilis lang yan. Ayan. So kabila at uh, napapansin natin na kalat pa yung basura dyan. Dito po ito sa kanto ng uh, Elcano at saka uh, ano, uh, la, pagitan ng Elcano at saka Santo Cristo. Itong uh, basura na ito na naiipon dito. So tatapusin na lang nila doon sa dulo at uh, lilipat na yan sila dito. So mabilis na yung uh, daloy. No, uh, maga-maga pa tayo nandito, no. Oras natin uh, dumating dito five uh, ano, five thirty-five. Pero nakikita po ninyo yung uh, dulong bahagi ay uh, tapos na, no? Tapos na. So nandito na lang sa pagitan ng uh, Santo Cristo Iloca, Elcano, no? Pero yung kabilang uh, loader, uh, Tondo side. So parang hindi natin sila nakikita ngayon. Baka yan naman ang uh, may problema, no? Wala tayong nakikita ng uh, loader dyan. So oras na ito, no? Uh, marami pa tayong makikita nga mga nagtitinda dito. Yan, uh, pasadaan natin yan. Ayan, oh. Marami pa nga nagtitinda dito. Ayan. So sa, so sa island, ganun, uh, ang dami pang nagtitinda.
Ito, Santo Cristo to. Bilaan tong Santo Cristo. Tanging uh, yung Tabora lang, yung uh, dead end na ano, no, uh, kabila lang. So wala tayong nakikitang loader dito sa Tondo side mga kababayan. So mangyayari niya, no, dito na na naman magkakaproblema yung uh, Tondo side na ito. Uh, ito nga mga basura na ito, mabilis lang itong makolekta. Pag nandiyan yung uh, loader. Bubuldusin lang to, no? Pero kailangan din yung uh, pa, ano, no, uh, yung ating kapulisan, kasi pag uh, itong mga nagtitinda na ito, pag uh, hindi sila ano dito, hindi ano yun ng uh, pulis, uh, hindi mo basta-basta sila mapapaalis. Ano, ang dami pa mga ano, mga kangkong, ano, mga dahon ng kamote. So, yan yung mga inabot natin ngayong umaga na mga paninda dito. Dami pa nga man namimili at uh, mga nagtitinda. So, yan po yung uh, kasalukuyang sitwasyon ngayon dito sa may uh, ano, uh, C M Recto Divisoria mga kababayan. No? So, dami pang uh, ano, nagtitinda. Dito tayo mismo sa kanto ng uh, Santo Cristo. So, yun, uh, tapos na sila doon. So, ano na yan sila dito? Dito na yan sila lilipat.
Ito yung mga nasa ano, mga tulunggis lahat ito. Ito nandito sa island na ito, no? Halo na rin diyan yung mga rugby boy, no, rugby girl, no? So yan yung uh, madalas na bumibiktima sa mga ano dito, yung mga nagtitinda-tinda dito sa island, no? Kinukuha nila, no? Kung makasalisi sila, uh, akala mo ano lang, no? Pero ang bilis ng mga kamay. Ayan. At minsan nang uh, meron lumapit sa atin na nagreklamo at uh, hingi na nga ng tulong dahil sa yung uh, pagbintahan niya, no, ay uh, dinukot daw ng ano, uh, rugby boy. So tinanong ko kung sana, so wala na daw, no? So wala na tayong magagawa doon dahil uh, mabilisan lang yan silang uh, pumuslit dito eh. Magandang umaga po at uh, maraming maraming salamat sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel. Huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin ang notification bell para lagi po kayong uh, ma-update sa ating mga ina-upload na video, no, patungkol dito sa Manila. Shout out na rin sa ating kababayan, mga kababayan natin Luzon, Visayas at uh, Mindanao, mga kababayan po natin mga immigrants, no. Uh, ito po yung bagong update natin dito sa may uh, Divisoria, no. Salamat po, salamat.